Nagdurugo, nasasaktan ng damdamin ko.
Isa,
Ang puso ko'y nagdurugo, nasa...
dalawa, tatlo. Mm. Mm. Ah. Oh, huh? Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Silip tayo sa palengke ng mabilisan dahil may ipaabot tayong ayuda kay Ate Dalaga. Ayan. Si Ate Dalaga ay may ayuda kay galing kay Kafarmer Jonathan De Belen, Kadog Show T V. Ayan, napakabait talaga ni brother. Talagang uh, laging nakaantabay sa mga nangangailangan. Ayan, brother, mabuhay ka hanggang gusto mo. <laughs> At hope to see you soon. Ayan, kain tayo ng pares ulit. Dito na lang tayo. Mas masarap ang pares dito. Trust me. <laughs> So, ayan, ah, si Ate Raquel kahapon, dinaanan ko, walang tuna. I-crave na pa naman ako sa tuna, tuna. Iba kasi talaga yung fresh. Kahit i, ano mo, pagka renef mo, prime fresh, wala din. Iba, iba po yung ano. Iba talaga yung ngayon mo binili, ngayon mo kainin. Yan lang, ah, talagang mananabik ka. Oy. Napakainit na po. Ingat tayo. Kahapon, pinagsama ko na lang yung vlog ko kasi hindi ko po kinayang mag-vlog at uh, sabi ko pahinga ko, mahirap na. Sobrang init po sa, hindi ako makapag-ikot-ikot eh. Yung mainit masyado, pahinga ko muna. Oo, ayun, isa lang tayo. Mamaya bibili din pala tayo ng coco coir, yung ano, yung parang coco peat ba? Panghalo doon sa pagtataniman ng ano, mustasa, pechay. Tapos si Mama Beth, nanghihingi din ng sixty na lang ang mangga rito ah. Masarap gawing juice yan ah. Oh. Ano, ah, one hundred daw binebenta doon, masyado naman mahal. <laughs> Sabihin, iba ito. <laughs> Kaya naman. <laughs> So ayun, sixty mga ka-farmer. Nanghihingi ng punla ng talong si Mama Beth at uh, konting uh, tatanim-tanim daw sila doon sa ano. Tapos talbos ng kamote. Ayan, kamote. Hanap din tayo ng uh, Ma, ano, ma, itatanim doon sa Gabuhok yun ah. Doon sa bilihan ng seedling. Sisilipin ko na rin yung papaya. Mahirap magsalita ng may ginagawa, ano? <laughs> Nawawala ako dahil nagko-concentrate din ako mag-drive. Ayan mga ka-farmer, gan talaga. Multitasking, ika nga. Oh. Ay, same. Same routine. Ah, Arayat Public Market. Ayan. Yan naman. Oh. Brother, bawal dyan mag-park. One way tayo. Dire-diretso lang po. Mura daw yung mais ngayon. Doon pa po ang parking tayo. Tayo pwede rito. Doon pa po. Pipilit yata ito dito ah. Oo, talagang ano to. Biya sana sa pagpapark ito. <laughs> Malungkot ka na naman. Ano ang tayong parking ah. Uy. Kunin muna natin yung remittance ni Jonathan. Pwede ba dito? Huh. Bahala na. Yan talaga ang labanan. Pasok lang ng pasok. Sarap ng banana dito. Stasyo. Ah, wala na yung ano. Wala yung masarap na ano ah. Yung buchi. Hmm. Is ganda. Ay. Is ganda. Nanay. Tilapia ni nanay. Morning. Wala si Dalaga?
Nandito po ako.
May ayuda ka.
Ayuda.
Uy! Masaya ah.
Kaya si Ate Kochen, agad sabi siya. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sabi ko sa'yo, suot mo yung dilaw na yan. Swerte yan eh.
Kaya pa na yan suot ko.
Ayan.
Yan ako.
Si Jonathan.
Dialysis na ako.
Oh, ayan,
Yan.
Drama na, drama na, drama na, drama.
magtrabaho ka na.
Salamat, salamat po. Salamat po.
Action!
Action.
Next! Camera! Action! O, ito.
Mm.
Po.
Drama, drama.
Salamat, salamat po sa binigay niyong tulong sa asawa ko.
Ang direktor.
Ang director! Hap! Patarastas muna.
Mm.
Ayan, dumarating.
Boss Jonathan, salamat, salamat po.
Just Jonathan de Belen.
Ang puso ko'y nagdurugo, nasasaktan ng damdamin ko.
Isa!
Sa dua,
Ang puso ko'y nagdurugo, nasasaktan ng damdamin ko.
Dalawa! Tatlo! Apat! Lima!
maraming maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa asawa ko.
Walang nagbigay ng merienda yung mga artista, wala?
Yung jacket! Yung jacket!
Wala pa, wala.
Wala pa.
Okay lang.
Buchi, bibili sana akong buchi, wala nang buchi.
Oh, Butchie, masarap yun.
Wala nang nag-deliver siguro, wala eh.
Maraming po salamat sa binigay mo, Boss Jonathan. Lahat po tumulong sa asawa ko, maraming maraming salamat po.
Uy. Saya, hindi na mapangalanan sa dami.
Sa dami po nagtulong sa inyo.
Bahala na po ang Panginoon sa iyo, sa inyo, amo.
Sana po mabuhay po kayo kandat
Mabuhay kayo.
Na.
gusto niyo.
Diyos na ang bahalang gumanti sa kabutihan.
Salamat, salamat.
Bahala na po Panginoon sa inyo, amo. Siya na lang pong,
Salamat, salamat po.
Lagi ko nga sinasabi, sabi nila, kung tutulong daw, mas magandang tulungan yung hindi kayang bumalik ng ibinigay.
kung, kung hindi ko kayo ma...
Di ba?
Yeah.
Siyang, siyang Panginoon ang mag-aano sa inyo, amo.
Sabi sa Bible kasi ano eh, pag maghahanda ka, imbitahin mo yung mga dukha. Di ba?
Oh.
Totoo yun eh.
Puso ko'y
Maraming salamat.
Iyak ka na, iyak.
Jonathan,
Boss Jonathan, maraming.
wala akong pambayad ng isda. Baka naman.
<laughs> Ang laki ng utang ko sa tilapia. <laughs>
Eh, akin na lang utang ko. Baka naman. Baka naman. Ba't Jonathan?
Yo, oh, oh, shoutout mo muna yung nanay mo sa Italy. Oh. Tinatago mo, may nanay ka sa Italy.
Hindi, may sakit.
<laughs> Ganun ba?
Nay, magpagaling ka.
Pinapanood ka ba? Ah.
Oo, marami pa akong obligasyon sa'yo.
Oh, yun. Umuwi ka na.
Masarap kasi yung may nanay.
Ilan taon na mama mo?
sixty-five.
Ah, retired na rin doon, hindi pa?
Di pa. Mahirap lang kami dito. Kafarmer. Dati lang kami nagtitindang kangkong. Tapos yung tiyahin ko, sila yung nagpapasuporta sa amin. Naghiwalay sila ng nanay ko.
Ah.
Tatay ko, grade four pa lang ako, naghiwalay na, lima kami.
Oh.
Yun ang yung tiyahin ko, nakapag Hong Kong.
Ako mag-Italy.
Tapos yung isa, pumunta ng Italy, sila yung nagpapaaral sa amin.
Oh. Ayun pala. Kwento mo yung talambuhay mo.
Sila yung nagpapaaral sa amin.
Oh, tapos,
aking sawi na lamang.
Tapos yung nanay ko, nag-ano ng isda yung kapatid ng lola ko. Tumutulong siya dyan. Para lang may pagkain.
hindi pa huli na makapag-Italy ka. Bakit?
Wala na, doon, wala na trabaho.
Hindi na pwede. Ha?
Para kang si ano kaya.
Yung mga pinsan ko, ah, boxing ko.
Pero kasi,
Meron naman, meron trabaho doon. Compare naman dito.
meron. Pero alam mo ka-farmers, kahit ganun, masarap yung buhay dito at saka masarap yung sarili mong kayod.
Buhay dito. Ayun. Hindi, magtatrabaho ka naman doon, di ka naman aasa. Diba?
Hindi, ibig ko sabihin, marami kami. Ngayon, ginagawa ng nanay ko, siya yung nagpaparal sa mga bata.
Sa'yo.
Kami lahat, lima kami magkakapatid.
Oo.
Nagdurugo, nasasaktan ng damdamin ko.
Ilan yung mga apo niya?
Kaya ang magulang,
Dapat mahalin. May ano sa atay. Ngayong may yung, ngayong may, pag hindi nawala yung parang ano niya sa atay, o opera.
talaga. Oras na ba?
Ah, Boss Jonathan, wala na akong pambayad sa...
Ma!
Sarap kayo, naluwalo.
Wa, ma, lalo kang papawisan.
Salamat po sa binigay niyong tulong sa asawa ko.
Ah, bago pa ba ito?
Sana, oo, bago. Kapon wala naman ako. Dalawa.
Wala?
Dalawa.
Oh, dalawa na. Ah, kahapon wala kayo, no?
Wala ako kapon yung kapatid ko. Salamat po, Boss Jonathan. Lahat ng tumulong sa asawa ko, maraming maraming salamat po sa binigay tulong. Malaki na pong bagay ito binigay niyo sa ano. Kakaltasan.
Ha?
Kakaltasan.
Hindi, eh, bahala na sila. Ganap silang isda. Wala naman isdang matino. Nagluluto din pala sila dito na eh. Pang pananghalian. Oo na eh. Nakabutane lang. Oh. Kaya pala minsan, bumibili siya ng rekado.
Dito na para makakano sila.
Galing eh. Magkano po?
three hundred na lang po. Kaya yun na lang isa yung bayaran niyo.
Kaya, sige. Ha?
Kaya, siya, siya pinilandak ay kumanta kaya.
O, bigyan nyo daw ng pangtaya si Nanay Conching.
Siya pinilandak yun eh.
Di na maalala kung kailan huling tumama. Taya pa rin ang taya. <laughs> Ay, buhay.
Yung isa, sa'yo na lang po yung...
Hindi, wag. Suklian mo akong tama. Ikaw naman.
Ay.
Oh.
<laughs>
Ay, huwag mo gagawin yun.
Ba gawin yun?
Pala may sapsap oh. Ate Raquel, puro ganito din ang isda. Ganda ng pusit niya, malaki. Luluto ka pala dyan, ha? Galing ah, nagluluto ka na eh. Oh! <laughs> Chichi, nasa kumon, dadaanan ko. Bili tayo ng sayote. Ano ba maganda? Kay Jomar? Kay Parek. Basta, brother. Anong balita?
Dahon, meron ka?
Ha?
Dahon.
Meron pa?
Bigay ko na sa'yo yun, no?
Ha?
Yung bago ko.
Di, marami pa. Baka may mga ilangan. Ano pa lang ngayon, Martes. Baka masira din lang.
one hundred pala eh.
Brother.
Thank you, boss.
Thank you. Sarap tulog, oh. Oh! Ay, eh. Pumili ako kay Parek, sayote. Wala. Ha? Asan? Ay, hindi, wag. Hindi, yung anak ko, bibili ako ng ano, may bibili na ako. Yung anak ko sasakay eh. Sayang yan ah. Dad! Mm. Dalawang sakong ano, yung sabi ko sa'yo. Yung koko.
Coco Das.
O, koko das. Panghalo sa lupa.
Kala ko, Coco Martin.
Wala kang balita sa irrigation? Kung kailan man lang magpapatubig?
Bakit?
Maba, mababa sa amin.
Walang shutdown?
Naka, hindi nakaipit eh. Nakaipit siya, ibig sabihin, hindi umaabot dun sa...
Level niya.
Oo, pero may tubig.
Gano'ng kalami yung tubig?
Ganun lang oh, ay iangat. Ang tagal na nakabitin. Saan ba nakokontrol yun?
Kay ano, kay tanong mo kay Kong Homer.
Melchor.
Homer Pabustan.
Saan yun? Dun sa...
May palay din din yung may kubo rito.
Baka kinokontrol nila dito sa may Lakyos eh.
Oo, siguro nga. Dapat, dapat yun nakasara mismo para yung daan dito pum pumuno.
Walang gumagawang aksyon. Kailangan na namin mag-abono. Walang tubig.
Sabihin mo sa kanya. Baka mo kokodas.
Dalawang...
Dalawang kokodas.
Magkano yan?
Di ako ako na.
Ayun na oh. Mga farmer. Hindi hinalo. <laughs> Binudbud. Halo ba ba? Mamahalo ito. Puro bang koko? Parang hindi ano?
Kuya, tama na oo.
Ano?
Hindi pa.
Hindi, ihahalo natin yan.
Ihalo lahat?
Oo. Halo, hindi patong. Iba yung patong sa halo eh.
Oo. Akala ko, patong lang.
<laughs> Ito kaya, ano yung isa pasama mo na to para mataniman pa rin to.
Ito.
Itong part na to. Oh. Nandito ka lang sa lilim. Oh, di ba? Halo mo tapos ihalo na, guluhin na lang yan, guluhin na. Sakas lalagyan natin, saka natin lalagyan ng ano. Para kasi sayang tong anong to, hindi din mataniman, di ba? Kung gilid lang.
Kulang yung ano mo kuya kung
Hindi, sige, okay lang yan. Mabilis lang dagdagan. Basta mabungkal na lang ito.
pati ta.
Yung, oo, yung yan. Matigas ba? Basahin mo kaya?
Hindi na masyado.
Ay, hindi naman, oh. Sige. Parang mas malambot yung basa eh. Hindi naman, ano eh. Yan mga farmer, ako'y aakyat din sa taas. Dahil bigyan ko rin kayo ng update doon sa ating lechonan. Ito oh, tataniman daw ito nila ng sabagay, gulay-gulay nga naman mga farmer. Tama-tama, may init din naman ano. Ayan oh. Namamabet daw. Oo. Bibili na lang ulit tayo ng coco. Ganda kasi talaga mabungkal ano.
Kaya?
Magandang mabungkal. Pero garden soil to eh. Yung pinangtambak nila dyan, garden soil to. Uh, ano lang. Ayan na. Tingnan naman natin tong mga tanim natin uli mga farmer. Ayan oh, sarap ikutan no. Kung ganyan na sana yung mga papaya oh. Kaya mamaya ako po ay ano, lunch time, wala nang pahipahinga. Raratratin natin yan. <laughs> Pupuntahan ko na yun. Tapos ito pala kailangan ng calcium nitrate. Yung mga sili, alam niyo kung bakit? Dahil anti-kulot mga ka-farmer yan. Calcium nitrate, anti-kulot. Para maiwasan po natin yung pagkukulot ng mga ano. Marami nagsasabi, tobacco mites daw. Yun, yun naman eh, yung nagtatanim po ay naninigarilyo.
Hmm, ganda na ng kalabasa. Ewan ko kung nag-replant si Kongkong dito, mukhang hindi ah. Hindi ko nasabihan na mag-replant na. Ayan oh, yung ibang papaya, hopefully ay makarecover. Ayan. Hindi na natin papalitan niya, sayang din ng thirty-five. Grabe init ah. Oh, ganda na ng ano. Yan, medyo nakaka-recover na yung iba. Pero yung iba, kailangan palitan. Kalabasa natin. Di pa ito linalis ni Kongkong ah. Grabe ang init ah. Talaga pong ano, sa hapon siya nagdidilig. Okay lang naman yon, hapon ang dilig. Kasi pag umaga, ano pa yan, basa pa yan. Hmm. Pero kung umuulan na, mas maganda mga ka-farmer. Mas maganda po ang ating mga tanim kung umuulan. Talagang matindi ang init. Nako, nataniman ni Kongkong yung may ano ah, may uh, may anay. Ayan. Ito dapat nalagyan pa. Hmm. Tapos yung duhat mga ka-farmer, iniisip ko dito na lang siguro. Diyan oh, dito. Ang laki naman na ng espasyo dito. Tapos isa pa doon. Para at least pag lumaki siya, yung papunta doon may shade na rin yan. Diba? Kasi dito alanganin na tayo ng puno. Masyado na pong dikit. Unless magpalagay tayo ng taron, ah, ng ano naman dyan, semento, bakod na harang, pwede na tayo magtanim. Yung mga hindi naman gaanong malaki, medium size sa tree lang. Tumangga, malaki nga ito eh. Oh. Andyan na yan. Kasi tinanim namin dyan mga ka-farmer, one meter pa ang uh, difference. Ngayon nga, kinain ng kinain, kinain ng kinain ng, ng tubig. Hanggang sa lumapit na ng lumapit. Pero dati, yung mga malunggay na yan, ang lalayo niyan, malapad po ito. Yun ang ano, talagang sabi nga nung nag-harvest sa amin ng tilapia, darating ang uh, panahon, kanya mawawala yung anong yan, yung taron nyo na yan, kakainin ng tubig. Totoo nga. Buti na lang nakapag ano tayo. So ayan no, ang ganda na ng pakwan ah. Sabi ko kay Kongkong, huwag muna mag-aabono. Hintay-hintay muna at uh, baka madisgrasya.
Ayan mga ka-farmer, so ayan, bad news. Kailangan namin i-set up yung patubig pala dito dahil uh, hindi na daw po umaakyat yung uh, tubig para yung yung pa-irrigation ay ma yung yung ilog ba, kahit harangan daw, mababa na daw po yung tubig doon sa dam. So actually it's not a dam, it's a river na inano lang naman eh, dinivert yung uh, tubig, kaya lang daw po ay ayun na, ang epekto na ng El Nino mga farmer. So ayun, sabi ko kay Papa Yam, stop na muna yung trabaho doon kasi nga pumutok din po yung aming ano dito eh, aming uh, tubo. So sabi ko sa kanya, before natin ilipat doon, kahit Thursday na siguro ilipat, itong fish pond ay mapatubigan ng puno bago ilipat. Kasi pag once na naandun na, hanggang bago mag-anihan na yan mga ka-farmer, kasi kailangan, kailangan din po ng tubig ng uh, ating uh, palay, no? Sayang po yung pinaghirapan uh, kung walang tubig. Kasi ito na yung crucial time na talagang kailangan po ng tubig ng palay. forty up, forty days up. So o yun po, uh, pinaayos ko na muna. Sabi ko sa kay Papa yan, pa-stop na yung trabaho, pagtulong-tulungan, ayusin, then patubig. Bukas patubig uli hanggang mapuno na talagang sagad, and then ililipat po yung aming uh, pump dyan sa uh, palayan para makapag ano na, makapagpatubig mga farmer. So ayan, ah, uh, silip muna tayo. Ito papa, ay wala, asa na? <laughs> Papakita ko pa naman yung yung signboard eh. Akala ko na ay kabit na yung signboard. Oh. Wow, mali pala. Ayan. Wow, mali. Ay, grabe na po talaga. It's ano, it's a disaster. Ah, talagang ah, kailangan na natin ng ulan. Yung mga ginagawa nila dito. May mga nasave pa na sizzling plate, pero magdadagdag tayo. Ang kainan po mga farmer. Ayan. Kailangan nating ayusin din. Saan yung signboard?
Kaya?
Yung signboard, asan? Akala ko nakabit na.
Hindi po, kumuha po akong alambre sa taas.
Ah! Kita natin yung baboy. Ito na yung mga sizzling plate. Dadagdagan natin yan. Hmm, makakayod na. Baboy.
Ito ah.
Oh, yun pa. Kaya lang mukhang hindi na pala makakaakyat yung tubig. Mukhang hindi na po makakaabot. Wala na tayong chance makapagpatubig sa ating fish pond mga farmer. Ayun, ito yung ating uh, signboard. Ayan oh. Wow. Mm.
Hmm. Ah. Oh, ha? Mhm. <laughs> Abot pa kaya ang tubig? Ay, nakaka-stress ah. Sayang yung pagod natin sa S L nineteen na yan. Kung hindi, sabi ko, baka maka makaakyat pa yung tubig dito. Patubig muna ng fish pan na mapuno nga mga ka-farmer, kasi huhugutin na natin. At least puno yung fish pan, may pondo lahat. 'Di ba? So, kung makakaakyat pa, mataas pa naman eh, oh. Taas pa eh. Lilinisin na lang siguro yung, ah, akyat pa. Very good, makakapasok pa. Oh. Ah, ano ba? Ang butas. Nasaan kasi ang butas? Ang butas natin ay dito. Dito. Ito. Naku, patay. Wala na farmer, ah. Yari tayo. Ay. Wala. Hindi na makakaakyat. Wala na. Wala na. Wala na. Patay ang fish pan. Titiis yan. Isang buwan. Bagay, buti nakapagpa, ano ako? Ah, nakapagpa, nakapagpatubig tayo, no? Bago po, papatubig pa nga sana, pumutok lang talaga eh. Okay din yung aking uh, naging diskarte. Ayan. So talagang uh, magsasuffer halos lahat sa El Nino na ito. Dadalawin din natin yung ilog one of these days para uh, ma-confirm natin na ganun nga ang sitwasyon. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna. At maraming salamat at magandang buhay.